Man, ang harsh mo sa akin simula na.
Hindi. At bakit din, Shaira? Gusto mo bang malaman ang katotohanan? Ano ba naman yan, Shaira? Cellphone ka ng cellphone. Ikaw yan kaya yung ipakain ko sa'yo.
Ano ba, ma? Nagbe-baby time kami ng jowa ko eh.
Anong jowa-jowa? Aba, tigilan mo ako ha?
Ma, syempre joke lang to. Nakita ko nga lang siya online eh. Alam mo bang gwapo siya? Tapos ang galing pa sumayaw. Tapos nabalitaan mo ba? Tatakbo daw siya sa SK ngayon.
SK! Tapos puro sayaw. Ang SK hindi yan laro-laro. Malaking responsibilidad yan. Alam mo ba yon?
Matalino naman siya, ma eh. Kaya nga tatakbo siya eh.
Ano, sasayawan niyo yung mga tao sa munisipyo? At bakit sino ba yan? Patingin nga ako.
Ito siya, ma, oh. Gwapo, no? Siya si Cholo.
Cholo?
Cholo Amorsolo.
Teka, anong apelyido?
Amorsolo! Cholo Amorsolo!
Kilala mo ba yung mga Amorsolo na yan? Yung mga Amorsolo na yan, di na dapat yung pinapaupo sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Diyos ko, Mars Joseph Cardona Garapon, Shaira. O, ba't di ka umimik? Di mo ko naririnig?
Bakit, ma? Kilala mo na ba agad siya? Hindi mo pa nga napapanood yung mga TikTok niya eh. Hindi mo ba nakikita na ang gwapo-gwapo niya doon? Ito nga yung dahilan bakit ako magpaparehistro ngayon.
At sumasagot ka pang bata ka, mangmang ka talaga. Diyos ko, itong mga kabataan na to, ano bang nangyayari sa inyo?
Ano nga tong tao na to? Ano bang pake ko?
Good morning, sir. Di po ba yung pasa ng Certificate of Candidacy?
Opo sir, dito po sir. Ano pong pangalan niyo?
Alonzo Rodriguez po.
Ah, okay na po sir.
Sige po, sir. Thank you po.
Thank you po.
Hello, kamusta? Okay na ba yung sasabihin ko sa kampanya? Oo, ako na bahala sa presyo. Basta hindi ito makakalabas kahit kanino. Sige.
Sino ba tong gagon to? May madudulot ba yung pagpapakitang tao niya? Roger, sino ba tong gagon to?
Ah, sir, isa po yun sa mga tumatakbong mayor ngayon. Eh, mukhang maraming taga-suporta. Mahirap kasi na nakapagtapos kaya medyo mabango sa tenga ng mga tao.
Hello. May bagong ipapagawang racket sa inyo. Ako na bahala sa pagpapaaral sa mga anak niyo. Kaya niyo bang patumbahin si Alonzo?
Ano ba naman yan, nak? Kanina pa ako nagkikwento dito. Ang dami-dami ko nang sinabi. Hindi mo man lang ba talaga ako pakikinggan? Minsan na nga lang tayo lumabas. Nasa cellphone pa rin yung atensyon mo.
Eh kasi naman ma, pinapairal mo na naman yung pagiging marites mo. Nakakarindi ka na kaya? Buti nga ako lang nakakarinig sa'yo. Kung hindi, makakancel ka talaga.
Anong cancel, cancel? Ano yan? Cancellation sa math? At saka, sino ba yung Marites na yan?
Ibig sabihin ko lang naman, eh mahilig ka sa chismis. Ayun na kasi ang bagong tawag sa inyo.
Grabe ka naman, nak. Hindi naman ako chismosa. At bakit ka ba ganyan magsalita? Parang gigil na gigil ka sa akin. Bastos kang bata ka. Eh kung ayusin mo kaya yung pananalita mo.
Bakit ma? Gusto mo talagang malaman? Ang harsh mo sa akin, simula nang binanggit ko na iniidolo ko si Cholo Amorsolo. Hindi mo na ako tinigilan sa paglilita niya tungkol sa kasamaan ng pamilya niya. Hindi mo man lang ba inisip na hindi siya katulad ng pamilya niya?
At bakit din, Shaira? Gusto mo bang malaman ang katotohanan?
Nadisgrasya kami ng lolo at lola mo nung bata pa ako. Sa kasamaang palad, ako lang ang nakaligtas. Magmula nun, si Tio Alonzo na ang tumayong magulang ko. Alam mo ba, tato ang tawag sa kanya kasi hindi ko lang siya basta tito, kundi tatay na rin. O di ba, tato? Tatay na, tito pa. Minahal niya ako na parang tunay niyang anak. Kaya hanggang ngayon, talagang masakit pa rin sa akin ang pagkawala niya. Tinuring siyang parang hayop, mga wala silang awa. Kaya kahit 2 dekada nang nakakalipas, sariwang-sariwa pa rin sa akin ang mga pangyayari.
Naalala ko, pumasyal kami noon. Tapos ewan ko ba, nagmamadali siyang ihatid ako sa bahay. Nakita ko siyang ligtas na umalis pero wala eh. Hindi ako mapalagay. Talagang may bumabagabag sa akin. Kaya hanggat di pa siya nakakalayo, sinubukan ko siyang sundan. At doon ko nakita ang pagbubugbog sa kanya. Walang awa siyang pinagsusuntok at pinagsisipa. At hindi pa sila nakontento. Dinala pa nila sa kung saang lupalop. Kaya hindi ko na alam ang gagawin. Hindi ko alam kung paano sila susundan. Hindi ko na alam ang mga sumunod na pangyayari.
Ah! Tulong! Tulong!
Roger, tanggalin mo nga yung nakatali sa bunganga ng tao na yun.
Nasaan ako? Saan niyo ako dinala? At sino kayo? Ikaw? Sino ka?
Di mo ba ako nakikilala? Ha? Di mo talaga ako kilala? Pwes, ngayon, kilala mo na ako?
Juancho? Juancho Amorsolo? At bakit? Lumalaban naman ako ng patas ah.
Sinabi ko ba magsalita ka? Hindi ko sinabi magsalita ka, ha? Patahimikin mo yung bunganga mo. Roger, tuluyan mo na nga tong taon to. Ito, hindi ako madumihan kamay ko.
Ano yan? Saan gagamitin yan?
Sa wakas.
At ayun na nga. Yun na ang huling araw na nakita ko si Tato Alonzo. At alam mo ba? Alam mo ba kung sino ang tarantadong gumawa nun sa kanya? Walang iba kundi ang kriminal na si Juancho Amorsolo at ang alalay niya.
Grabe naman yung kadeluluhan ni Mama. Hindi mo naman yun magagawa, di ba?
Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagdalo sa seminar na ito. So ipapakita ko sa inyo ang SK Election Guide for every first-time voters.
Agenda. To vote for the next leaders who will shape our country's economy, international relations, public health, and other critical national policies. By voting for competent and committed leader, citizens can ensure that their voices are heard and that their needs are met. Here's a comprehensive guide on COMELEC registration, voters, status, verifications, and other crucial informations you need to know before participating in the 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan SK elections. Quick note, wondering when is the next barangay election in the Philippines according to the 2022 Barangay and SK elections, postponement update from COMELEC. Both are now scheduled on October 30, 2023. Eligibility requirements for regular voters. You are qualified to register as a voter in the Philippines if you meet the following barangay and SK voters registration requirements. Number 1, Filipino citizen who has never registered with the Commission on Election or COMELEC. Number 2, at least 18 years old on or before the upcoming elections. Number 3, living in the Philippines for at least 1 year. Number 4, for barangay elections, living in the barangay where they intend to vote for not less than 6 months prior to election day. Thank you all for going through these orientations. Best of luck. Ngayon po siguro na alam niyo na kung paano bumoto ng tama mga first-timers, no? Buti at may ilan pa rin mga kabataan na nakikidalo dito dahil karamihan sa mga bata ang tingin po sa SK elections ay wala lang at sayang sa oras.
Si Cholo ba yun? Makakapag-picture na ako. Kaso parang busy pa sila eh. Hintayin ko na lang.
Ano ba to? Paseminar ni Lopez? Alam mo, nagpapatawa yung taong yan. Nag-effort pa siya. Alam naman ng mga tao kung sino yung mananalo.
Di po niya dinisclose na project niya to eh.
O di ba ang stupid? Paano ako magkakaroon ng matinong katapat niyan? Di ako pwedeng matalo. Di ako pwedeng maging patapon sa amin nila Dad. Ibang oras na. Tara nga, silipin natin.
Ha? Totoo ba itong nalaman ko? Teka nga, hanapin ko muna mga kaibigan ko.
Alabi, tingnan mo. Si Cholo ba yun?
Ah, kaya pala gusto pumunta ni Shaira dito, niloloko talaga.
Uy, hindi ah.
Napadaan nga lang yan dito eh, at sumilip lang para maisipin ng mga tao na siya yung sponsor nito. Sino nga ulit yun? Ah, si Leonardo. Siya yung nag-sponsor nito. Hindi pa nga niya pinaalam sa iba, parang may fair pa rin daw eh.
Ah, si Leonardo, maaasahan yun. Alam niyo ba, mahilig tumulong sa barangay natin yun. Kahit pag may nasunugan o bumagyo. Last year, tinulungan din kami nun.
Sigurado ka ba dyan? Eh paano naman ako maniniwala sa'yo? Eh chismosa ka nga, babaita ka.
Oo, girl, promise. Di ko makakalimutan mga tumulong sa amin nun.
Ay, di ko na alam. Basta bahala na si Batman.
Uy, nagutom na ako.
Bilisan mo na kasi, Ping.
Di ba si Cholo to?
Oo, be. Yan yung crush ni, Shaira.
Tapos na oh. Nagugutom na ako.
Wait lang, mami-message ko lang sila.
Sige nga. At saan na ba yung...
Hi, Tita Ann!
Oy, Shaira!
Hello!
Hey, Shaira!
Kayo talaga ang kukulit ninyo kahit kailan. Tagal-tagal nyo na dito.
Sorry po.
Oh, halika kayo.
Siya lang po.
Nak, halika na. Oh, ayan, tignan nyo na yung pangalan nyo. Ang tagal nyo kasi, dami tuloy tao. Ay, naku, ang init.
Ito, nakita ko na yung akin. Sa akin.
Nakita nyo na ba yung pangalan nyo?
Ito yung akin.
O, ikaw na. Tagal mo naman mag-ibot.
Nakita ko na to.
O, ayan, okay na pala eh. O, ito ha. Basta tatandaan nyo na kailangan yung pipiliin nyo yung karapat dapat. Tsaka naniniwala naman ako na dapat yung boboto nyo. O, sige na, anong oras na oh. Pumasok na kayo doon. Hindi ako pwede dyan.
Isa sa mga nagbabagang balita ngayon ay ang pagkapanalo ni Sir Leonardo.
Ha? Nanalo si Leo?
Kasama ko ngayon si Sir Leonardo upang eksklusibo na ma-interview. Sir Leo, ano nga ba ang iyong masasabi na tatlo lamang ang iyong naging lamang sa kalaban na naging sanhi ng iyong pagpapanalo?
<clears throat> Magandang hapon din sa iyo, Ana. Unang-una sa lahat, maraming salamat sa mga bumoto sa akin. Maliit man o malaki ang naging lamang ng aking pagkapanalo, ngunit ito pa rin ay naging sanhi upang ako ay manalo sa ngayong halal. At maraming salamat din sa mga kabataan na patuloy na nagbibigay ng suporta sa akin. At pangako ko sa inyo na hinding-hindi kayo mabibigo sa pagbigay niyo ng boto sa akin. Ay lang aking masasabi at maraming salamat.
Muli, ako si Corina, nag-uulat ng maiinit na balita.
Buti na lang may silbi ang boto ko.
Sa tamang pagboto at kahalagahan nito, hindi natin dapat ito balewalain. Ang pagboto ay isang pribilehiyo at tungkulin ng bawat mamamayan. Ito'y hindi lamang isang simpleng gawain, kundi isang hakbang na may malalim na epekto sa ating bansa at lipunan. Sa bawat boto na ibinibigay natin, tayo ay nagpapahayag ng ating mga saloobin at pangarap para sa ating bansa. Sa mga darating na eleksyon, huwag nating kalimutang magtala sa mga botante, maningil sa mga lingkod bayan, at maging bahagi ng proseso. Ang tamang pagboto ay hindi lamang karapatan natin. Ito'y isang paraan ng pagmamahal sa ating bansa. Dahil ito ay isang hakbang patungo sa isang mas makatarungan, maunlad at maginhawa na Pilipinas.